Magandang hapon po mga kambal. Eh, kamusta na po kayo? Yan, tayo po ngayon ay mangangawil po huli at pong babalikan yung ating pinagkawilan no minsan sa Barangay Tamlong po. Mahingal eh. Malayo-layo din po ay. Ating pong babalikan. Gawa ng ilang araw pong mainit ay biglang umulan po ngayon. Magutom po uli ang isda. Baha po ngayon ay ating pong papainan huli. Yan, dala po natin huli yung tibsik. 40 piraso po. 40 piraso. Yan. Yan po yung tamlong. Bahay na yun ng tamlong. Yan po. Malayo-layo rin ay. Yan, atin pong inagapan. Gawa ng para po maganda pong paglalagyan po natin ng ano, ng kawil po. Para po hindi tayo abutin ng dilim. Kaya po ating inagapan ngayon. Yan o. Tayo igib uli. Dito sa ating pinag-igiban. Sa malaking bukal. Layo-layo rin po ay ating nilakad. Simula sa bahay po. Yan. Sprite. Dito na po tayo mga kambal sa ating pong pagpapainan. Yan po. Yan ang ganda po huli oh. Labon-labo po huli. Diyan na po tayo huli magkakana. Maglalagay po huli. Diyan sa pababa pong yan. Yan, ito po ang ating mga dala oh. Yung kawil po. Lagayan ng isda. Tsaka po yung pangsalo po ng isda. Pag po na nalaglag, nakabitaw sa kawil. Yun laan po. Ito po'y magagayak na ng ating kawil. Yan po. 40 piraso po huli. Yan, dami. Sana po tayo makarami ng huli. Sana po tayo makarami. Kawil number 1 po. Kawil number 2.
Kawil number 3. Dito mga kabal, oh, maganda spot oh. Lalagay dito. Pang 7 na po itong kawil. Ah, dito rin oh. Sa gilid. Boom. Dito rin oh. Maganda rin dito yung spot. Ito palagay din dito oh. Pang 8 na po. Pang 8. Eh, pang ano po, pang 14 na kawil na to. Pang 14 na kawil. 14. Dito po. Yan ang ganda po ng spot. Atin pong hahawa-hawanan para po hindi sumabit sa ano, sa taisi. Yan po. Yan ang ganda. Ate po naliman ang tugsok, baka po mahugot. Yan, pang 20 na kawil na po. Hawa na oh. Pang 21. Dito ang ganda oh. Ganda ng lagayan. 22. Pang 23.
Ito, ang ganda pa dito spot, no. Tingnan hawa-hawanan. Ah, sabit ay. Pag nakahuli. 24. Madulas. Madulas ba? Ah, sabit. Pan 25. Yan, ganda po ng mga spot, oh. Ganda ng mga lagayan. Last na pain na po natin. Tayo po'y ginabi na naman. Pagkapain. Tayo po'y naghanap pa ng ano, ay magandang spot. Para po, ano, makahuli. Kaya tayo po yung ano, naghanap pa ng spot. Kaya po matagal tayo magpain. Naghanap pa tayo ay, yan. 40 piraso po. Yari, tayo po ay magpapagabi na dito. Dito na din po tayo kakain. Doon po sa may kubo, sa may bahay. Ayan mga kambal, gabi na po. Dilim na. Ayan, tayo po ay nakakain na. Kanina po tayo nakakain. Ayan, tayo po yung papandaw na. Gabi na po, dilim na. Atin papandawin na po yung ating mga pinain. Ay, wala. Walang huli. Wala din. At lalagyan ng bulat. At lalagyan ng pain din. Wala din. Wala din. Sa kabila. Ay, wala din po. Inuunahan po tayo uli ng ano, ng tawis. Yung pong ano, yung maliit na isda. Yan ang bilis eh, kumain na eh. Ubos na naman yung pain po. Yari na naman. Ay mga kambal, nakahuli tayo. Meron po. Ati pong iaangat. Ito po, sasapiyawin.
Ay, may huli. May huli, may huli. Sana hindi makatakas. Malalim pala nito. Ay. Hito po. Mga kambal, hito po. Hito. Ah. Hindi natin pinatanggal sa kawil. Ay, maganda pala pagkakakapit po. Pagkakapit. Pagkakawil, maganda po. Nakaisagad po tayo. Buntis po. Buntis pati. Yan. Mga kambal, nakahuli tayo. Binabatak po. Ano kaya ito? Ba, dalag. Laki. Dalag ba yun? Hindi. Ah, hito. Binabatak ang hito. Ito po. Yung bawigan. Oh. Nahatak po. Ito pong kukunin na. Sumabit sa kangkong. Ang laki. Ang hito. Ah, naugok. Ang laking hito. Ah. Sumabit, sumabit. Ang laking hito. Yan po. Ang laking hito. Yan mga kambal, laking hito. Ang laki. Yan po. Ang laking hito. Ah, taba. Ang ganda din pagkakasabit po. Hindi karakamatanggal. Ang ganda yung ating pagkabiling kawil.
Ito, dalawa na. Huli. Aba, nakahuli ho din oh. Tabing, ano lang po, tabing tulay. Pinapainan yun oh. Nakahuli oh. Ang laki na kaya to. Hindi makita. Mas laki. Ano kaya yun ba? Ah, ay hito din. Laki. Eh. Ay, nakakaltas pa. Up, up. Ay. Nagbuhol. Hito. Pumuhol sa baging. Hito rin po. Oh. Ang ganda ng pagkakalagay. Wala ring huli. Ito. Walang huli. Ito kaya last natin nilagay. Aba, may huli. Aba, may huli din oh. Yan po oh. Last na pain po natin oh. Yan, nabatak kung ano kaya to. Ang laki, ano kaya yun. Last na pain po natin oh. Pang 40. Kaya to. Ah, hito oh. Umultaway oh. Ayan oh. Hito. Ayan po oh. Hito huli. As ang lalaki. Ang lalaki ay. Hito po huli. Bakal na ba yun? Yung pang-apat na po ating huli. Ayan po. Tislag ay. At ipapapain na huli ito. Doon. Babatak na batak. Ah. Wala. Ah. May kumain. Tumalsik yung ano. Yung tais, yung kawil. Akala ko may huli na eh. Wala pala. Nabatak laang nung ano. Nung tawis. Ba. Nagalaw. Lulusungin na natin. Mahalip kaya ito. Ay, lalim pa nito. Lalim.
Saan yun? Ba, lalim. Ang hirap nito. Ay, hito. Nakatakas. Hito. Laki. Eh. Ah, naugok. Sobrang laki. Ang hirap. Sumabi. Tagayin na natin. Ay, hito. Naimik eh. Sasabi kini. Yan po. Ah. Laking hito. Mga kambal. Sumabit eh. Yan po. Laking hito. Yan po. Yan. Kainamang pagtatanggal ay. At madali na sa kati para hindi makatakas. Ang panlima na po. Ako, puro hito, walang dalag. Eh. Mahirap matanggal. Hindi pa ito karaka pa matanggal. Oh. Yan po. Oh. Panlima. Yan, laki po. Oh.
Yan, laki. Papain na po natin huli doon sa sinabidan. At na po natanggal din yung ano, yung damo sa gilid. Ang hirap ng daan. Nalubog, sira na po ang pilapil. Giba na po ay nalubog. Okay lang. Bah, batak din to isang to ah. Batak din oh. Ano kaya to ba? Ba, may huli. Ayan po oh. Batak na batak po oh. Ano kaya to? Tingnan din natin kung ano yan. Ano yan? Naambo na uli. Lalim nito ay. Kaya po ingat lang. Ano to? Eh. Sumabit uli. Ah, hito uli. Eh, laki. Ah, asan na yun? Ah. Yan, hito po huli. Yan, lalaki ng hito po pala dito. Oh. Hito huli. Yan po. Oh. Yan, laki huli. Ay, kung tayo po'y ano, wala po tayong sapyaw, baka po ano, nakabitaw na po yung hito. Wala po tayong ganong gamit oh. Ay buti tayo ano, nakagawa po nito. Ay kung di po tayo nakapagdala nito tsaka napagawa po. Ay, alpas na po yung mga nakasabit po na ano, na huli. At natanggal nga po sa ano yun, sa pagka ano po, pagka kawil. Kaya po tayo naghanda na rin ito.
Wala rin pong huli. Yung isa kaya, magkaratig. Wala rin, mga kambal. Inuubos na talaga ng ano. Dito po pala marami ding ano po, marami din palang hipon. Makikita ko po na ilaw mga mata ng hipon. Marami pala dito hipon po. Tsaka po tawis ang nangangain ng pain po natin. Nakahuli mga kambal, no. Nakahuli. Hindi ko na ano yun. Ay, pawikan. Pawikan mga kambal, oh. Hindi ko na nakahuli. Yan, oh, yan. Ito pa nanguubos. Pawikan na nakahuli, oh. Yan po, oh. Pawikan. Nakahuli tayo ng pawikan sa tibsik. Sa kawil. At ipapapatay na to. Dadami pa po ito. Sumabit na. Ito may huli po, oh. Ay, hindi ko na mabibidyo to. Yan ang hirap po ng tayo. Saka ko na po ibibidyo. Ay, ibibidyo ko na lang po pag-aahon. Sa kabila, at ang hirap po, oh. Yan ang kipot ng ano. Ito, ito huli. Ba, wala matanggal. Ay, sumabit. Ay, tanggal. Ay, tanggal sa kawil, oh. Yun po, yung huli. Ay, makakatakas pa yung huli. Ito po yung huli, oh. Ito po huli. Nakatakas na po, natanggal na. Ay, kung wala pong sapyaw. Lagot na sana, oh. Butas nasa loob po ng sapyaw. Ito, may huli, oh. Ayun, ben. Pawikan. Pawikan po, nahuli natin huli, oh.
Aba. Pawikan, ang laki. Nakabitaw na. Yan, last na po nating pandaw. Ay mag-11 na po. Atin na pong tatanggalin na itong ating kawil na pinain. Maglalakad pa po tayo ay. Malayo-layo pa ating lakad. Kaya atin pong aalisin na. Ang huli, ano? Grabing huli. Tapos na po natin kunin lahat. Yan. Ito mga kawil. Yan po. Tsaka po yung huli. Yan. Tayo po'y pauwi na. Pabahay na po. Maglalakad pa po ng malayo pa ay. Medyo malayo-layo po ating lalakarin pa. Yan. Tayo po'y nasa bahay na, mga kambal. Ito po ating mga ating pong nahuli. Mga nahuli po natin, no. Puro hito. Yan, no. Buhay na buhay. Ilang piraso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 piraso po. Tsaka dalawang pawikan natin na pong iniwanan dun. Puro hito, ang laki, oh. Tayo po'y dito na rin po tutulog, mga kambal. Gawa ng hindi po tayo makakawit, gabing-gabi na po ay. Mag-aalas 12 na po. Yan. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at pagsuporta. Araw-araw sipag lang. Bye.